Pauwi pa lang. Napakabuti ng Lord. Grabe. Dalawang answered prayer ang natanggap namin today. Yun. Grabe. To God be all the glory. Talagang kamangha-mangha talaga ang Diyos. Yung palagi namin every day, every night pala may altar prayer kami. May family altar prayer kami. So, nagtatawagan kaming lahat. Pinagpipray namin ang lahat-lahat sa aming pamilya. Grabe, ang Diyos napakabuti. <laughs> Puro dyan talaga ngayon. <laughs> Case dismissed. Justice served. Dalawang answered prayer. Grabe ang katapatan ng Lord. Wala na akong masabi. Kundi talagang salamat. Salamat, Panginoon. Grabe. Ganon katapat ang Diyos. Tanda natin, sa puso nakatingin ang Lord. Hindi sa anumang panlabas natin ginagawa. Panlabas natin mga pagkukunwari. Sa puso nakatingin ang ating Panginoon. Tandaan niyo yan. God bless everyone. Pauwi ako. Ang dilim ng dinadaanan.